Ngayon tatapos na ang ating eleksyon at alam na natin kung sino yung ating mga bagong senador at bagong kongresista. Pag-usapan natin ngayon yung impeachment ni V P Sara at anong mangyayari moving forward to twenty twenty-eight. Dahil naalala lang nyo, recently sinabi ni V P Sara na gusto daw niya ng bloodbath sa kanyang impeachment. Alam mo, ang weird nga nung sinabi niya ngayon kasi kung tutuusin, siya yung ano eh, pinag-uusapan na dito. Kaninong dugo ba yung gusto niyang kumalat sa Senado? Kasi dugo lang naman niya nakikita kong kakalat talaga dito eh. Napaka-weird <laughs> talaga ng taong to, no? Pero anyway, beyond that, pag-usapan natin kung ano ba mangyayari with regards to the impeachment, kung mako-convict ba siya o hindi. At hindi lang yon, alamin na rin natin kung ano mangyayari kung makonvict siya at ano din ang pwede mangyari kung hindi siya makonvict. Unang-una, pag-usapan natin yung mga recently na nanalong mga bagong senador at ano ba yung ating composition na sa ating Senate. Yung twelve na nanalo are divided into three blocks. Ang unang block ay yung Alyansa block, yung block at yung grupo ni na B B M. Ilan sa kanila ang nanalo? Sampu yung kandidato nila at sa sampung kandidato nila, ang nanalo ay lima lamang. Dapat talaga walo, pero ngayon lumalabas lima na lang. Pero sa grupo naman ng mga Duterte, dapat talaga dalawa lang ang makakapasok. Ano nangyari? Imbis na dalawa lang, lima ang nakapasok. Dahil yung dalawa, si Camille Villar at saka si Imee Marcos ay dating alyansa, lumipat sa side at sa kampo ng mga Duterte. Tapos nakapasok pa si Marcoleta. On top of Bong Go at Bato de la Rosa completes the five na naging parte ng Duterte bloc. Sunod naman, si uh, Bam Aquino at saka si Kiko Pangilinan are, are the independent or opposition bloc. Yan ang totoong opposition na nakapasok. And those three groups is what comprises the new batch of senators. Ngayon, ipasok natin yan sa mga current na mga senators na nakaupo ngayon at tignan nga natin kung ano ba yung composition ng ating Senado, kung ilan ang kumakampi o kaalyado ng ating presidente. Tignan din natin kung ilan yung kaalyado ni na Duterte at tignan nga natin kung ilan dito ang mga independent o kaya true oppositions. Okay, umpisa na natin to. Unang-una, pag-usapan natin yung mga Marcos-aligned senators. Lumalabas dito na pag tinignan natin, sampo sa kanila ay most likely aligned with the Marcoses. Hindi ko alam kung they're really aligned. I'm just assuming based on yung mga nakikita natin mga pronouncements sila, mga statements sila, at political leaning sila. Si Raffy Tulfo, Chiz Escudero, Pia Cayetano, Lito Lapid, Sherwin Gatchalian, Migz Zubiri, Joel Villanueva, J V Ejercito, and Tito Sotto. So lumalabas dito, nine are Marcos-aligned senators.
Sunod naman dito, ilan yung naka-align sa mga Duterte? Well, <laughs> yung ating bagong, dalawang bagong senador, mukhang naka-align sa mga Duterte, si Imee Marcos, Camille Villar, kapatid ni Camille, si Mark Villar, Bong Go, Bato de la Rosa, Rodante Marcoleta, si Robin Padilla, Jinggoy Estrada at Alan Peter Cayetano. Yun naman ang mga aligned. At lumalabas dito ay nine silang aligned sa mga Duterte. Tapos ngayon tignan natin yung mga independent candidates natin. Sa mga independent or opposition candidates natin, andyan si Risa Hontiveros, Kiko Pangilinan, uh, Ping Lacson actually, so palitan natin to. Ping Lacson is actually more aligned with the Marcoses, pero he says he's independent. And then there's Erwin Tulfo at si Loren Legarda and Bam Aquino. So kung tinignan mo dito kung either si Ping is aligned with the Marcoses o kaya si Erwin Tulfo aligned with the Marcoses, let's say, then lumalabas ay lima yung independent or opposition candidates. So ngayon, based on this, ano ba ang kailangan ng, uh, ng ating Senado? Ilang botong kailangan nila para ma-convict si V P Sara sa kanyang impeachment trial? Kailangan may two-thirds majority vote. That means out of twenty-four senators, kailangan makakuha ng sixteen votes para ma-convict si V P Sara. Pero pag tinignan mo tungkol ng sinabi ko nga dito sa inyo, ay mukhang nine of the twenty-four senators are aligned with the Dutertes. Unless may kumalas dito. Hindi ko na alam kung mangyayari ba yon. Dahil the fact is, etong ating impeachment trial is a political exercise. Yun ang unfortunate thing. Dahil hindi naman to lumalabas ngayon kung inosente ba o guilty ba to si V P Sara eh. Kasi yung ating mga senador, sinabi na nila na hindi daw nila i-convict si V P Sara. Hindi daw sila sang-ayon sa impeachment. At sinasabi na nila harap-harapan na ang loyalty nila ay hindi sa Pilipinas. Sinasabi nila ang loyalty nila ay sa mga Duterte. Yun ang nakakalungkot dito, yung ating mga senador ay harap-harapang sinasabi sa ating taong bayan, sa ating lahat, na wala silang loyalty sa Pilipinas. Ang loyalty lang nila ay sa mga Duterte. Alalahanin niyo yun, na kahit guilty at kahit may ginawang mali at may ginawang kalokohan, ay poprotektahan pa rin ng mga nila, nila ang mga Duterte. Yan ang nakakalungkot. So ngayon, tignan natin, based on this, mako-convict ba si V P Sara? Alam mo, para sa akin, tingin ko, hindi siya mako-convict.
Dahil nakita mo nga na ilan sa kanila ay aligned with the Dutertes. At kung hindi, not only aligned to the Dutertes, takot sila sa mga Duterte. Imee Marcos is afraid of Sara Duterte. Tignan mo lang yung body language ni Imee Marcos pag humaharap siya kay Sara Duterte, para siyang tuta ni Sara Duterte. Kung kayo may tuta, alam nyo kung ano yung ano, pakiramdam na may kasama kang tuta. Yung aso mo ay palaging naglalakad sa likod mo. Palaging submissive, nakababa yung ulo at yung katawan ay nakayuko para lang pinapakita na dominant yung amo niya. Sino ba yung amo niya? At pinapakita ni, ni Imee Marcos na yung amo niya ay si V P Sara. Obvious na obvious to. Kitang-kita. Siya yung attack dog ni V P Sara ngayon. Ano ba yung female version ng attack dog? Ano ba tawag natin doon sa English? Ikaw na lang mag- mag-isip kung ano yun ha. Anyway. So, kung mako-convict ba si V P Sara o hindi, tingin ko talaga hindi yan mako-convict. Dahil yung ilang senador natin ay takot kay V P Sara, yung iba naman ay sobrang loyal sa mga Duterte, pikit mata, kahit na mali na lahat ng ginagawa, okay lang sa kanila dahil ang loyalty nila sa Duterte. Yan ang nakakalungkot. So, ngayon, tanong natin, ano, hindi pa naman sigurado kung hindi siya mako-convict o mako-convict. Sinasabi ko lang sa'yo what I think is the most likely outcome. Unless mag may magkaroon ng konsyensya sa ilan sa mga to. Maybe Camille Villar will grow a conscience even though her family and Mark Villar, even though their family benefited from the Duterte. Because remember, naging bilyonaryo, ultra-bilyonaryo ang mga Villars. Nung panahon ni Duterte, lalo pa silang yumaman. Hindi ko sinasabi hindi sila bilyonaryo, bilyonaryo na yan. Pero lalo pang yumaman nung panahon ni Duterte na naging number one richest family sila in the Philippines. Nung panahon ni Duterte. Siyempre, may indebted yan kay Duterte, di ba? May utang na loob yan. So, hindi ko alam kung boboto sila ayon sa kanilang konsyensya o ayon sa kanilang utang na loob sa mga Duterte. At yun ang gusto ng mga Duterte, by the way, ah, utang na loob. Na ganun sila palagi magsalita. Asan ang utang na loob mo sa akin? Hindi na lang sa Pilipinas, pero sa kanila dapat daw. Loyalty. They demand loyalty. That's the problem with the Dutertes. Now, will the Villar kids have the strength, the conscience, and the moral aptitude para gawin ang tama? Hindi ko alam. Sana, aasahan natin na mag- matauhan sila at makonsensya at gawin nila yung tama. Pero hindi natin alam. Sina Marcoleta, wala na yan. Alam naman natin, sinabi na nga niya kung anong gagawin niya eh. Sino pa ba? Imee Marcos, wala. Hindi yan. Boboto niya talaga ma, hindi ma-impeach at hindi ma-convict si V P Sara. Bong Go, Bato de la Rosa, Robin Padilla, please. Jinggoy Estrada, maybe. Maybe Jinggoy will think, oo nga naman, sa bagay. Pero then again, somebody who already uh, was convicted as well, um, I don't think he wants that kasi syempre iniingatan niya sarili niya. Alan Peter Cayetano, that's another one, an attack dog. Yun lang yun mga yan. Kaya Kung makoconvict, yeah, tingin ko talaga hindi. Okay, sige. So ano ba mangyayari ngayon? Let's look at the two scenarios. Anong mangyayari kung makonvict si V P Sara at ano din ang pwede mangyari kung di siya makonvict? Idadagdag ko lang na ang nangyayari ngayon dito sa Senado when it comes to the impeachment trial is, is exactly how game theory works. Panoorin mo yan yung game theory at tingnan mo yung explanation niya. Kasi ang nangyayari dito ay mga senador, iniisip nila, for the, they're thinking of themselves ha. Ang iniisip nila, kung kinonvict ko si V P Sara at hindi siya makonvict, yari ako sa susunod na eleksyon. My political future is at stake. Will I be willing to take that chance? Kasi kung hindi siya makonvict and I was the one who voted to convict, knowing how vindictive, vengeful, at alam naman natin na mamamatay tao ang pamilya Duterte, will I take the chance of not just killing my political life? Baka pwedeng yung buhay ko mismo. Okay, kung di mapatay, baka makulong at hindi na mag, mag, uh, maging senador ulit. Yan ang iniisip nila. So iniisip nila, to save myself, I'll just, I'll just uh, vote to not convict. Para sa ganon, kahit na hindi ma-convict, wala kang lusot ka. Kasi, oh, sinuporta ko si Duterte dahil takot si itong mga to kay Duterte. O kaya iniisip naman nila, pag, kinun, pag pwede din na isipin nila na, oh, sige, convict ko. Kung sa tingin nila, sure na mako-convict. At ano ba yung pulso ng taong bayan? Ganong kalakas ang kapangyarihan nating lahat, ah, na yung pulso ng, ng, ng bansa natin ay tayo. At kung ano yung nararamdaman ng mga senador, sinusundan nila yan. Kaya, kaya, kaya kailangan tayo magparamdam sa kanila ngayon. Okay, so, tapusin natin ito sa usapan na to. Ah. Ano ba mangyayari kung makonvict siya? Let's start with that scenario. Kung makonvict si V P Sara, ang pwede mangyari dito ay, well, hindi pwede mangyari. Ito yung mangyayari pag makonvict siya. She will be removed from office immediately. Tapos after that, hindi na siya pwedeng tumakbo for any public office ever again, permanently banned from running for public office. Alam mo, nakakalungkot dito, walang criminal charges or penalties or punishment sa kanyang ginawa. Pero at least this is good enough for the purpose of impeachment. Kung makonvict siya, hindi na siya makakatakbo for public office ever again. Good riddance. Ayoko na talaga makakita ng Duterte na maka, magkaroon ng kapangyarihan pa dahil sobrang abusado tong pamilyang to. Sa mga hindi nakakakita nun, talagang either bulag na talaga kayo or hindi na kayo nag-iisip. I'm sorry, pero I'm not trying to insult you, pero yun ang katotohanan. So, yun ang mangyayari. Hindi na siya makakatakbo at removed from office. Pero because walang criminal penalty, there's a big possibility na magkaroon din ng charges against her. Pero kasi right now, meron na nga eh. The N B I has filed charges against her doon sa kanyang grave threats. At dapat talaga yung sa pag sa paglustay niya sa confidential funds na pera ng uh, pera na galing sa kaban ng bayan, dapat talaga makasuhan din yan criminally.
Hindi pwedeng makalusot ang isang tao sa ganyan. Especially ang isang vice-presidente. So yun ang mga pwede mangyari. And then what happens moving forward to twenty twenty-eight? Kung si V P Sara ay ma-impeach at hindi na siya pwedeng tumakbo, alam mo sino, sino sa tingin ko tatakbo? Bong Go. Dahil si Bong Go was the number one most voted senator in this last elections. At pwede niyang gamitin to push him forward and use that to be able to run for president on the, for the camp of the Dutertes. Yan ang tingin kong pwede mangyari kung ma-impeach si V P Sara at ma-convict, excuse me, na-impeach na siya, kung ma-convict siya. Kasi baste, tatakbo presidente, hindi yan mananalo. Wala yan eh. Si Pulong, lalong hindi pa yan mananalo. So yung dalawang yun, wala na. Sino pa tatakbo? Kitty Duterte? Hindi naman pwede tumakbo si Kitty. Bata pa yun at walang political, uh, experience yung taong yun, di ba? Ano, si Honeylet? Hindi rin pwede yan. So si Bong Go na lang yung kanilang pag-asa if hindi makatakbo si Sara Duterte. Sunod naman, paano naman kung hindi ma-convict si V P Sara sa kanyang impeachment? Pag hindi siya ma-convict, sigurado ko sa inyo ito yung unang mangyayari. Magkakalat ang ating, uh, mga D D S troll farms ng propaganda na sinasabi na inosente si V P Sara. Tignan nyo, inosente siya. Kaya hindi siya na-convict dahil inosente siya. At pamumulitika lang yung kanyang impeachment at kalokohan lang lahat yan. At walang katotohanan yan. At gago lang talaga ang ating mga kongresista. Yan ang ipagkakalat nilang mensahe. Alalahanin nyo, sinabi ko to para hindi kayo mabudol. Kasi kahit na hindi siya makonvict, hindi ibig sabihin na inosente siya. Hindi ibig sabihin na wala siyang ginawang kalokohan. Hindi ibig sabihin na hindi niya inabuso ang pera na galing sa kaban ng bayan. Ang ibig sabihin lang nun ay ang ating mga senador ay ayaw na at walang pake na protektahan ang ating konstitusyon, ang ating batas, ang ating bansa at ang pera na galing sa kaban ng bayan. Yan ang ibig sabihin lang nito pag hindi makonvict si V P Sara. At sinasabi lang natin mga senador, pag hindi na siya makonvict, ay takot sila kay V P Sara o loyalty nga nila ay sa mga Duterte at hindi sa Pilipinas. Yun ang mangyayari at yun ang sinasabi pag yan ang mangyari na hindi makonvict itong si V P Sara. At hindi lang yon. Pagkatapos sila ipagkalat yan, yung mga hindi nag-iisip ng tama o kaya hindi masyado marunong pa ng critical thinking o kaya nabe-brainwash mabilis, ang iisipin nila is tama ang mga Duterte na inosente nga sila at uh, dapat mahalal bilang presidente para bawian itong mga kalaban nila. Kasi ganun mag-isip ang mga kampo ng mga Duterte, di ba?
Na pag may ginawa sa kanila, kalaban. At kung kalaban ka, papatayin ka, pakukulong ka, o kaya paparusahan ka sa iba't ibang paraan, pahihirapan nila buhay mo. So yun ang nakikita kong pwede mangyari. At knowing Sara Duterte and how vindictive she is, yan ang gagawin niya. Sisiguraduhin niya na lahat ng kumalaban sa kanya, maaalala niya yan, may listahan na yan siguro ngayon eh. Nililista niya lahat ng mga pangalan at gagawan niya ng paraan na talagang sirain ang kanilang political future. Kung hindi political future, even yung kanilang life or liberty. At yun ang nakakatakot dito sa mga pwede mangyari. Kaya para sa akin, ano, ang payo ko sa lahat ng mga nanonood ng video na to, make sure mas matalas kayo mag-isip. Mag-isip nga kayo. At huwag kayong papayag na makinig sa mga propaganda na mga naririnig nyo. Kasi kung hindi natin protektahan ang sariling isip natin at mag-isip para sa ating sarili at pag-isipan natin yung ating bansa at huwag tayong maging loyal sa kahit na anong politika. Alam mo, kung hindi natin gawin lahat yon, wala na talagang pag-asa itong bansa natin. Dahil pupunta na to sa mga makapangyarihan na tulad ng mga Duterte at lalo pa nilang aabusuhin yung kanilang kapangyarihan. Kung ngayon pa lang nga, ganyan na, ganyan na ang pagkikilos ng ating vice-presidente na parang wala siyang pake, bastusan yung ginagawa nga niyang pag-aabuso. At alam na nga natin na extrajudicial sila kumilos. Kumbaga labag sa batas yung lahat ng kilos nila. Ano tingin mo mangyayari pag maging presidente yan? Ha? Uubusin niya ang pera sa kaban ng bayan at wala siyang pake na i-explain kung bakit niya at paano niya ito ginawa. At hindi man lang niya susundan ng procedure at dahil tingin niya above the law na siya. Dahil kayo, kayong mga Pilipino ay pinakita niyo sa kanya na yes, pumapayag kayo na maging above the law ang mga Duterte. At kung mangyari yon, kayo may kasalanan nito, wala nang iba. Ano sa tingin nyo? Tama ba ako? Mali. At kayo ba? Sumasang-ayon kayo sa aking mga pinagsasabi? O tingin ba nyo, nasisiraan na ako ng bait? Isulat nyo lahat ng opinion nyo dito sa comment section sa ibaba. At pag nagugustuhan nyo yung mga ganitong klaseng content, subscribe to my YouTube channel. Kahit mag-disagree kayo sa akin, okay lang. Subscribe pa rin kayo para pwede tayo magdebate ng ganito at lalo pang tumalas ang ating pag-iisip. Okay? Salamat sa inyo lahat. Ito si Chris Tan. Magkita tayo muli sa aking susunod na video.